Jessa Zaragoza may ibinuking tungkol sa kanyang anak na si Jayda. Pero bago yan, ano naman kaya ang say niya na binansagang pambansang sad girl ang kanyang anak? Panoorin po natin.
Kasi nga nagulat nga kami nung binansagan siyang gano'n, pambansang sad girl kasi nga yung mga songs niya, lalo na 'tong Right Love or Wrong Time, talagang sabi nila masyadong diretso sa puso yung ano, yung nilalaman ng mga awitin niya, yung lyrics at yung pag-awit, kumbaga kumo-connect.
Mm. Mm. Mm.
So, ay ito, hindi namin kilala yung mga tao na 'to, random people, kahit sa Facebook page ni Jayda, minsan kasi admins din kami doon, bukod sa admins niya, nakikita namin yung mga ano, yung mga comments ng mga tao, talagang nakakatawa, iba-iba.
Oo. Oo, oo. Mm.
Yung experience nila sa pakikinig ng mga songs ni Jayda and ano, very, very exciting and nakaka-proud, syempre.
Mm. Sa love life, nakikialam ba kayo o may nanliligaw na ba kay Jayda?
Alam mo sa totoo lang, naku.
Marami.
<laughs>
<laughs>
Marami yan, pero hindi naman lahat yata seryoso.
Oo. <chuckles>
May mga dumadalaw sa bahay na bigla na lang sumusulpot, na biglang magte-text sa amin, magpapaalam kung pwede dumalaw.
Ah. Mga artista?
May mga artista, oo, nagugulat na lang kami, parang, ha?
Oo. <laughs>
Talaga, yan dadalaw? Bakit? Tapos biglang magdadala ng mga pagkain, sasabay pa sa amin sa hapunan, sa lunch.
Mm. <chuckles>
O siya, sige. Pero syempre titingnan natin kung sinong seryoso talaga at may magandang intensyon.
Oo.
So bahala na si Jayda dun.
Ayun!
Ala, so sino yon?
So, sobra naman kasing ganda ni Jayda eh.
Sino yung ano? Oo, oo.
Kaya ligawin siya.
May pinagmanahan, mana sa nanay, di ba?
Wow. Oh, yung isa, yung artistang ano dumadalaw sa kanya at
Dumadalaw.
I see?
nagdadala ng pagkain ay
Ah.
I see?
si young actor. Young
Ay!
Oh!
Ano to?
actor, oh.
Blind item?
<laughs> Oh, blind item.
Pero di ba,
Close ba sa amin yung young actor?
Medyo ano, medyo sensitive. Parang close din sa inyo.
Ay!
pero alam mo, pero parang ako, mas gusto ko yung ganun dumadalaw sa bahay.
Ay, alam ko na, kilala ko na.
Kaysa iba, nagliligawan lang through text, through chat-chatan, at ito dumadalaw sa bahay. At may respeto yung mga nanliligaw kay Jayda.
Ikaw ba niligawan sa bahay?
Oo.
Ako hindi, paano ko eh, paano agad eh, hindi na kailangan ligawan, go!
Saan sa? Pamor! Pamor ka!
Paanits na agad, di ba?
Oo, oo.
Uy, ikaw talaga?
Wala nang ligawan, di ba?
Kahit sa kalsada pwede na.
Correct, kahit saan ka pumuntang lugar, okay na. Char, di ba?
Ayun!
Pero yung maganda, may respeto, nagpapaalam, pwede po ba kaming dumalo kay Jessa? Ay, kay
Oo.
Mm.
Jayda.
Kay
Oo.
Di ba? Yung gano'n, may respeto.
Jayda.
At may pagkain dala-dala. Talagang old school lang style, ah, di ba?
Oh, tsaka chocolates daw.
Sino yon?
Tsaka ano sabi mo?
Secret nga eh, ayaw kong isabihin.
Yung isa naging ano niya, 'di ba, umamin siya kay Darren Espanto.
Oh, si Darren naging jowa na hindi alam ni Dingdong Avanzado na nagde-date sila.
Oh. Pero siyempre puppy love lang 'yon. Oo.
Puppy love.
Alam nyo, ang ganda ng pagpapalaki ng dalawang mag-asawa kay Jayda, no?
Ah.
Pati nga yun, yung panliligaw, dapat talaga nasa bahay, hindi sa pakalat-kalat.
Mm. Oo.
Oo, iba magkita na lang tayo sa lugar na yun. Mag-date na lang tayo, di ba?
Mm.
At least eto, may respeto, di
Correct.
Correct.
ba?